Ayan. Ano naman ang bar nila. Alright. Ayan. Ang bar. Alright. Ito ang view deck. Nice. Oh, push. Ayan, diba? Ganda. Dito ka nakapwesto. Makikita mo yun, oh. Ayan. Yung may mga ilaw na yan, yan yung pinaka, anong tawag dyan? May tawag dyan eh. Ba yun? <laughs> Kalimutan pa. Ayan, oh. Ayun na, oh. Malapit na matapos, oh. Ito, ayan na yung mga ilaw, yung reclamation. Ayun, tulay, ang haba. Ayun, papunta roon yung maraming ilaw pahaba. Ayan. Ginawa ng shoreline. Ayan.